Yo. Ano na yung ginagawa mo dyan? Bumaba ka na.
Ayaw.
Magsisirkos ka na ata eh.
Ayaw.
Baba. Tingnan mo yung tsura mo. Bilis na. Ginawa mo ng duyan-duyan yan. Baba na. Baba at mahulog ka. Hoy. Baba na. O, paano makakadaan dyan?
Ayaw.
Baba na nga, baba na. Ayan po si Bibang, oh. Ayan ginagawa niya, no, oh.
Dadaan na.
Ayan, oh. Lumambitin na. Ah. Para ka ng ano dyan, ah.
Ah!
Baba.
Ayaw.
Bilis.
Ayaw.
Nako. Ang kulit mo. Baba na.
Duyan. Duyan ako.
Oh, pag nahulog ka, bukol.
Balak na.
Ha?
Balak ka dun. Sarado na kita.
Oh, sige, sara mo.
Sarado na.
Bilis na.
Ayaw. Sarado na nga. Sarado na nga, oh.
Ay, bahala ka dyan. Maraming salamat, guys.
Sarado na. Ayaw!
Ayan. Si Bibang ayaw bumaba. Tingnan mo ginawa ni Bibang.
Duyan ako. Magduduyan.
Baba na nga, baba na.
Ayaw!
Bilis na, baba na.
Ayaw. Ayaw.
Para ka ng ibon dyan, butterfly. Oh.